Yan, hello po mga bro, mga sis, yan po oh. Marami dito mga ano, tawag to, tujom.
Mga suso, shell, tudyong.
Tujom, sa mga sikat-sikat yan po oh. Ayan, nakatago sa ilalim ng bato, ayan po oh. Ayan. Tapos ito po ang isa, ayan oh. Ayan. Marami dito kasi nga po, ang tawag to. Ito pa ang isa oh. Masarap po yan mga bro, mga sis, yan po oh. Ayan. Iano ko yung bato, sis LIZA, wag na ano. Kaso masakit makatusok, ayan po oh, mga bro, mga sis oh. Mga tudyom. Ayan. Marami. Ayan po sila. No. O sige na, mauna na kayo. Susunod na ako. Ayan po, naglalakad-lakad na yung dalawa namin kasama. Bali, apat po kami. Ako, si Sis LIZA, saka yung dalawa. Ayan po. Nangunguha sila ng mga sikad-sikad. Marami po dito. Nakita ko po naman ay tudyom. Ayan po. Ayan.